Sa isang kaakit-akit na nayon na napapaligiran ng mga burol, may isang misteryosong burol na kilala bilang Cat Mound na sinasabing tahanan ng isang lihim na samahan ng mga mahiwagang pusa na kayang magbigay ng mga kahilingan sa mga may malinis na puso. Si Lila, isang mausisang batang babae na may malambot na kahel na pusa na si Marmalade, ay nangangarap na makipag-usap sa mga hayop at naniniwala na makakatulong sa kanya ang mga mahiwagang pusa. Isang araw, nagpasya si Lila na tuklasin ang Cat Mound. Habang umaakyat siya sa tuktok, natuklasan niya ang isang pagtitipon ng mga eleganteng pusa na pinamumunuan ng isang matalinong matandang tabi na si Elder Whiskers. Tinanggap ng mga pusa sina Lila at Marmalade, na naramdaman ang kanilang mabuting puso. Ipinaliwanag ni Elder Whiskers na upang makatanggap ng isang kahilingan, kailangan ni Lila na tapusin ang tatlong gawain na sumusubok sa kanyang tapang, kabaitan, at talino. Para sa unang gawain, iniligtas ni Lila ang isang nakulong na kuting mula sa isang tinik na palumpong na nagpapakita ng kanyang malasakit. Ang pangalawang gawain ay nangangailangan sa kanya na tulungan ang isang nawawalang ibon na makahanap ng daan pauwi, na nagpapakita ng kanyang talino at pag-unawa sa kalikasan. Para sa huling gawain, kailangan ni Lila na harapin ang kanyang mga takot sa pagpasok sa isang madilim na yungib sa ilalim ng burol upang kunin ang isang mahiwagang balahibo na nagbibigay ng kakayahang makipag-usap sa mga hayop. Sa tulong ni Marmalade, matapang na pumasok si Lila sa yungib at lumabas na nagwagi na may dalang balahibo. Matapos makumpleto ang mga gawain, ipinagkaloob kay Lila ang kanyang kahilingan. Sa isang banayad na haplos mula kay Elder Whiskers, nakuha niya ang kakayahang maunawaan at makipag-usap kay Marmalade at sa lahat ng hayop. Sa labis na kasiyahan, bumalik si Lila sa nayon, gamit ang kanyang regalo upang palalimin ang koneksyon sa pagitan ng mga tao at hayop. Habang tumutulong siya sa mga hayop na nangangailangan, ang mga mahiwagang pusa ng Cat Mound ay nagmamasid sa kanya, na alam na ang kanilang mahika ay nagdala ng kagalakan at pag-unawa sa mundo. Patuloy na bumibisita sina Lila at Marmalade sa kanilang mga kaibigang pusa, na walang hanggan na nakatali sa mahika ng Cat Mound.